Mga kahilot, paalala lang po mga kahilot. Darating na naman ang madaming handaan. Lechon, minudo, igado, kung ano-ano pa, lechon kawali, lechon ano, lechon de leche. <laughs> Ayan mga kahilot, ah, ipaalala ko lang po sa inyo, ano po. Ingatan po natin ang katawan mga kahilot. Hindi po maganda sa katawan natin yung binubusog po natin ng sobra-sobra yung ating tiyan. So ingatan po natin dahil yan po nagiging cause ng sakit ngayon. Kumain tayo po ng mamantika, pagkain natin ng mga yung tinatawag na lechon kawali, lechon. So sobrang uh, mamantika niyan, tapos ngayon iinom kayo ng malamig na tubig. Siguro minsan pwede naman tayong kumain yan, siguro one time lang sa one week pwede tayong kumain yan. Pero kung everyday kayo, madalas po mga kahilot, mahirap magkasakit, mahirap. Masarap kumain, mahirap tumakas sa sakit mga kahilot. Lakas tayong kumain pero wala tayong exercise mga kahilot. So anong nagiging cause ng ating katawan? Humihina po mga kahilot yung circulation ng dugo natin. Yung diabetes, magdialysis ka, kung ano-ano, stroke. So ngayon magsisisi ka ngayon. Yung sobrang buhat ng mabibigat, hindi yan maganda dahil yung ating katawan ay may, may limitado lang yan mga kahilot. Kung bata pa tayo mga kahilot, kaya po natin yan. Pero pag umiidad na po tayo ng forty to sixty, hindi na po natin kailangan ng uh, bugbugin natin yung katawan natin sa trabaho mga kahilot. So, kontrolin niyo po mga kahilot yung pagkain. Ano po, uh, monitor po natin yung ating katawan. Monitor po natin kung medyo naninikip na yung ating dibdib, medyo nahihirapan na tayong huminga. Yan, may tumutusok sa likod. Huwag po natin baliwalain kung one week to two weeks, in one month, hindi na po maganda yan mga kahilot. Magpa-check na po kayo sa doktor. Kasi mahirap po ngayon dahil sa tracing, nag-check po ako sa twenty twenty-four po, eighty katao, heart attack po yung madalas pong uh, nagiging cause ng sakit ngayon mga kahilot. Kaya ingat, ingat mga kahilot. Kaya sa darating na Christmas, kontrolin po natin yung kumain ng madami, ano po, yung katulad ng mga isaw, yan, delikado po yung mga ganyan, yung mga laman loob. Siguro kung nakakain po kayo noon, okay lang. Pero sa ngayon mga kahilot, iba na po ngayon ang panahon. Ingatan po natin, kung mahal niyo po yung pamilya niyo, gusto niyo po pong makasama ng mahabang buhay, ingatan niyo po yung sarili niyo mga kahilot. Dahil kung bata pa tayo noon, kaya pa natin, but ngayon, forty ka na. Kung kahit thirty-eight ka, tinatamaan na ng uh, stroke, kung di stroke, heart attack mga kahilot. Bantayan nyo, monitor nyo po yung, yung katawan nyo. Tapos ang number one mga kahilot, naiingatan nyo mga kahilot kung ano, stress. Sa totoo lang, stress talagang sobrang nakakasikip ng dibdib. So pwede kang tamaan agad dyan ng uh, heart attack.
Or pwede kang bawian ng, pwede kang bawian ng buhay dyan mga kahilot kapag hindi po ninyo kailangan ng hard exercise. Ang kailangan po natin, yung healthy food. Ang exercise lang po natin kung forty to sixty, hindi ka naman atleta, hindi ka naman talaga yung mga panlaro na ano. Ang kailangan lang po natin ma-walking, lakad-lakad lang po, malaking bagay na po yan mga kahilot. Yan na po ang pinakang first na mas, uh, tapos yung bewang, hindi na po natin mga kahilot kailangan mag, magtatakbo dyan, mag-jogging, magkaroon pa kayo ng arthritis, mamamaga yan. Kung di naman kayo atleta, wag na ninyong gawin. Uh, walking lang po, walking. Lakad lang po kayo mga twenty to thirty minutes. Hindi po kailangan natin ng mga dalawang oras, two hours, three hours. Ang kailangan lang po natin is uh, yung walking dahil kapag ka naglalakad tayo mga kahilot, kada step po natin, yung circulation ng dugo po natin, umiikot yan, nagpapump yan, yung nagiging strong po yung ating heart. So kung may mga bara-bara dyan na ano, mabilis lang po yan, marirelease po yan. Bawat step po natin na pupush niyan ay sakat kumakain ka ngayon ng manti, mamamantikang pagkain. Mahilig ka ngayon kumain ngayon ng ano, ng lechon. Paano mapapump yan? Eh, pag step po pa lang, eh, naglalak na. So kung mababantayan nyo mga kahilot, mamomonitor nyo, tandaan nyo mga kahilot, iisa lang po yung ating katawan. Tapos ngayon, hindi pa ninyo nababantayan, di ba? Hindi pa po ninyo nababantayan. Hinahayaan lang nyo, okay lang yan. Sarap kumain eh, di ba? Tapos pagdating ng mga ilang araw, ilang buwan, naninikip ng dibdib, tapos bigla na lang mawawala, di ba? Pero kung nakikinig kayo mga kahilot ngayon, ngayon pa lang, kung gusto nyo po pang uh, daming dumaan na Christmas or year, so ingatan natin katawan, mahalin nyo yung sarili nyo, mahalin nyo yung, yung katawan nyo, huwag nyo abusuhin. Uh, yung healthy food, uh, more on water po sa umaga bago matulog. Maganda po sa katawan yun. Exercise, more on walking, tapos rotate lang po natin shoulder natin. Magiging strong po yung heart natin, magiging uh, health. Tapos pagkain, prutas, walking, kontrolin nyo yung stress nyo. Yun lang mga kahilot. Yun lang masasabi ko. Uh, po. Ayan, twenty twenty-five na po. Darating po ngayong mga ilang araw na lang po, mga ilang tulog na lang mga kahilot. Merry Christmas po sa inyo. Merry Christmas, Merry Christmas sa inyong lahat dyan sa iba't ibang bansa. Sa lahat ng family dyan, God bless po sa inyo. Merry Christmas po and siyempre Happy New Year.